Kahit anong presyo ang pagbenta natin ng bigas sa palengke, hindi magbabago ang buying price ng palay ng N F A. Hindi namin ibababa, hindi ba, hanggat, uh, hindi namin ibababa ang buying price. Eh, ano, ano ngayon, nineteen to twenty-three?
twenty-three per kilo.
Oo, sa ano, sa ba, ba, sa dry. Oo. So sa sa basa eighteen ang uh, pagbili.
eighteen po.
Hindi na yan bababa dyan. At kung kakayanin pa natin, titignan natin kung ano pa. Pero hindi lang naman sa ang suporta na ibibigay natin, hindi lamang dun sa palay buying, uh, kung hindi sa iba't ibang inputs kagaya ng nabanggit ninyo. Kaya't ang uh, D A, ang ginagawa, imbis na kayo ang bibili, na maghahanap kayo ng urea, maghahanap kayo ng ano, lahat ng pesticide, ah, ang, mag, ano, ang D A na ang bibili para makarami. Pagka nakarami, makamura tayo. Tapos, nandyan na yung lab, uh, yung ating soil laboratory. Sa aking palagay, ah, uh, unang, unang, unang salta pa lang, makikita, mababawasan ang gastos natin. Dahil alam na alam na ngayon natin kung gaano karami ang ilalagay na ayuda na fertilizer, kung gaano titigil. Tapos kung ano yung lupa na kailangan, kailangan pahingahin muna, yun, dahil may soil analysis tayo. Kaya malaking, may, malaking mababawas sa ating gastos kasi alam na alam na natin, eksakto lang ang ibibigay natin. Hindi tayo basta lagay ng lagay, baka sakaling gumanda. Uh, yun ang ating ginagawa dahil wala tayong soil lab noon. Ngayon meron na tayo, makakatulong yan. So lahat ng cost para sa inputs na aming ginagawa ay uh, makakatulong hindi lamang sa buying price ng palay. At bukod pa ron, pwede ko na i-announce yung N F A, bibili na rin ng, uh, bibili na rin ng mais. Bumabalik talaga tayo doon sa dating trabaho ng N F A na rice and corn. Rice and corn talaga yung N F A. Kaya ngayon, nandun, bumabalik na naman tayo. At again, yung presyo na yan, ang presyo na yan ay kailangan maganda ang hanap buhay ng ating mga farmer. Hindi namin kahit anong presyo sa palengke, uh, ba, hindi, hindi konektado yun. Basta't gagawin namin, titiyakin namin na yung hanap buhay ng ating mga magsasaka ay uh, mabuti-buti naman, na hindi masyadong, hindi laging naghihirap at uh, hindi laging nag, uh, uh, na, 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 na hindi na hin, laging nag, hinuhulaan lamang kung ano yung dapat gawin para pagandahin ang, ang, ang ani. So lahat ng mga inputs, lahat ng pati sa buying price, lahat yan ay pag, uh, titiyakin namin na sapat para naman yung ating mga farmer ay may hanap buhay naman at uh, mapakain ang kanilang mga pamilya, mapag-aral ang kanilang mga anak. Eh, yun lang naman ang hangarin natin.